Sa bawat umaga, bago magsimula sa mga gawain, mahalagang sandali muna ng pagninilay at pananalangin. Ialay mo sa Diyos ang iyong araw, ang iyong mga plano, lakad at pangarap. Dahil kapag kasama mo siya, wala kang dapat ikatakot. Manalangin tayo para sa proteksyon at patnubay ng Diyos. Manalangin tayo. Aming mapagmahal na Diyos at Amang nasa langit, sa katahimikan ng umagang ito, muli kaming lumalapit sa iyo na may pusong mapagpasalamat at mapagkumbaba. Salamat po, Panginoon, sa panibagong buhay na iyong kaloob. Sa liwanag ng araw na sumisikat, naway maramdaman namin ang init ng iyong presensya. Salamat sa bawat hininga, sa biyaya ng kalusugan, at sa pag-asa na patuloy mong ibinubuhos sa aming mga puso. Panginoon, sa araw na ito, bago kami humakbang sa aming mga tungkulin, hinihiling namin ang iyong banal na proteksyon at patnubay. Bantayan mo po ang aming paglalakbay, sa aming pag-alis, sa aming pag-uwi, at sa bawat sandaling kami ay nasa daan. Ilayo mo kami sa kapahamakan, sa imang anumang sakit, at sa mga taong may masamang hangarin. Naway ang iyong mga kamay ang siyang maging aming kalasag, at ang iyong presensya ang aming kanlungan sa oras ng panganib. Panginoon, gabayan mo ang aming mga isip at puso upang sa bawat desisyong aming gagawin ay masunod ang iyong kalooban, hindi ang aming kagustuhan. Turuan mo kaming maging mahinahon sa gitna ng kaguluhan, maging matatag sa gitna ng takot, at maging mapayapa sa kabila ng mga pagsubok. Bigyan mo kami ng karunungan upang makita ang tama, ng lakas upang piliin ito, at ng tapang upang ipaglaban ang kabutihan kahit mahirap. Panginoon, kung kami man ay maligaw, hilahin mo kami pabalik sa tamang daan. Kung kami ay manghina, yakapin mo kami at patatagin sa pamamagitan ng iyong salita. Ialay namin sa iyo ang buong araw na ito, ang aming mga plano, trabaho, at bawat kilos ng aming mga kamay. Naway maging daluyan kami ng iyong pag-ibig sa mga taong aming makakasalamuha. Basbasan mo ang aming mga pamilya, mga kaibigan, at lahat ng aming mahal sa buhay. Ilayo mo sila sa anumang sakuna at balutin mo ang aming tahanan ng kapayapaan at kaligtasan. O Diyos, sa bawat pagbangon namin, ipaalala mo na hindi kami nag-iisa. Kasama ka namin sa bawat hakbang at ang iyong mga kamay ay gabay at kanlungan namin. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig at katapatan.
Salamat sa kapayapaang sumasaklaw sa aming puso kahit sa gitna ng bagyo. Naway maging kalugod-lugod sa iyo ang aming buhay at sa bawat araw mas lalo naming maramdaman na ang tunay na protection at gabay ay nagmumula lamang sa iyo. Ito po ang aming taimtim na panalangin. Sa ngalan ng aming Panginoong Hesukristo, Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pangako ng gabay at proteksyon. Naway sa buong araw na ito, maramdaman namin ang iyong presensya na nagbibigay lakas at kapanatagan. Kung ang panalangin ito ay nakapagbigay ng kapayapaan sa iyong puso, ibahagi mo ito sa iba upang sila rin ay maprotektahan at mapatnubayan ng Diyos. Tandaan mo, kapatid, sa piling ng Diyos, walang paglalakbay na mapanganib.